Kasabay ng nalalapit na pagtatapos ng taong twenty twenty-three, proud na nagbigay ulat publiko rin ang gobyerno sa kabuuang resulta ng mga naging biyahe ni P B B M sa nakalipas na mga buwan. Kung saan, bukod aniya sa pamumuhunan, ibinida rin nila ang umano'y malaking oportunidad ng trabaho na kanilang nalikom sa buong taon. Sa detalye, ibabalita yan sa atin ni Aileen Taliping.
Ipinagmalaki ng Malacanang na hindi lamang bilyon-bilyong pisong halaga ng pamumuhunan ang resulta ng foreign trips ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, kundi pati na rin ang paglikha ng may dalawang daang libong trabaho para sa mga Pilipino. Batay sa report ng Department of Trade and Industry sa Palasyo, mahigit dalawang daang libong oportunidad na trabaho para sa mga Pilipino ang naging bunga ng mga biyahe sa abroad ng Pangulo simula sa huling quarter ng twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three. Sa inilabas na update ng D T I, nakapagtala ng pitong libong oportunidad sa trabaho ang naging biyahe ng presidente sa Indonesia, mahigit labing apat na libo naman mula sa Singapore at ninety-eight thousand sa New York, U S A. Naitala naman ang limang libo at limang daang job opportunity sa naging biyahe ng Pangulo sa Thailand, six thousand four hundred eighty mula sa biyahe sa Belgium at pitong daan at tatlumpu naman mula sa Netherlands mula sa investment mission ng D T I. Hindi naman tinukoy ng ahensya sa kanilang report kung ano-ano mga trabaho ang napapakinabangan na ngayon ng mga Pilipino mula sa nabanggit na datos. Bahagi ng dalawang daang libong, uh, trabaho ay resulta ng mga naging biyahe ng presidente nitong twenty twenty-three sa mga bansang China, Japan, Washington D C, Malaysia, Singapore, Estados Unidos at Japan. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.